Ako tayo dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Marami pa raw ho mga biyahe, mga kabombo, para ho doon sa mga kababayan po natin na hahabol pa at uuwi sa mga probinsya. May live report si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Genesis, Bombo Victor, ramdam na ang unti-unting pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa probinsya sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong Biyernes, Oktubre 31, isang araw bago ang Undas. Ayon kay PITX Senior Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa, marami pa rin ticket sa maaaring bilhin ng mga magwo-walk-in sa terminal at sapat pa ang bilang ng mga biyahe para sa mga hahabol na makauwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa Undas. Paliwanag niya, mas marami ang mga pasaherong mas maagang bumiyahe nitong mga nagdaang araw kaya't hindi masyadong siksikan sa terminal ngayon. Batay sa datos ng PITX, umabot na sa 68,732 ang foot traffic sa terminal as of 11 a.m. yan at inaasahan pang dadami ang bilang dahil holiday na at wala nang pasok sa trabaho at paaralan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa.
Marami pa po tayong available na tickets, no? So yung mga pasahero natin na gusto pang pumunta at pumunta sa kanilang mga probinsya, pwede pa naman po mag-walk-in dahil marami pa tayong available na tickets.
Sa seguridad naman, patuloy ang paghihigpit sa terminal. Nakakumpiska mga pulis ng mga patalim at flammable materials sa checkpoint. Mula Oktubre 27, umabot na sa 120 ang mga ipinagbabawal na kagamitan na nakumpiska at may 27 security personnel na nakatalaga para tiyakin ang kaligtasan ng publiko. Paalala ng pamunuan ng PITX, iwasan ng magdala ng anumang mga bawal upang hindi maantala ang pagbiyahe. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa.
Sa mga pasahero po natin na pupunta sa ating terminal, bawal na bawal po dito dalhin ang flammable items, kasama na po dyan butane at gas dahil marami po tayo nako-confiscate niyan recently, ano. And then syempre sharp objects na rin po dahil yan po marami rin po tayo nako-confiscate, mga itak, knives, scissors, bawal na bawal po yan dito. And syempre bawal po ang baril, ano. Yan po mga pinagbabawal natin na mga bagay or gamit ay ito ay ano lang po eh, preventive measure para po maging safe at convenient po ang biyahe ng ating mga pasahero, ano. Dahil if ever po na isakay natin sa compartment ng buses ang mga flammable items natin, that may cause some accidents or incidents po.
Samantala, sa pag-iikot naman ng Bombo Radyo Philippines sa terminal, ilang pasahero ang mas pinili ngayong araw bumiyahe dahil may pasok pa sila kahapon. Kabilang dito si Erica Pulvinor na mula sa General Trias, Cavite na pauwi naman ngayong araw sa Bicol. Kwento niya, maaga sila nag-book ng tickets kaya mabilis lang ang kanilang biyahe at iwas sa aberya. Dagdag pa niya, naging madali naman ang kanilang pagpasok sa terminal at hihintayin na lamang nila ang kanilang oras ng biyahe. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Erica Pulvinar, pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange.
Ngayon lang po kayo October 31, eh bukas po Undas na.
May pasok po po kasi. Nung kahapon po, meron pang event sa school. Kaya ngayon lang po makakauwi. Ngayon po, okay naman po kasi may naka-ready naman na po kami, nakapagpa-reserve na po kami ng ticket.
Mula dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.